So, bali what is up mga padi? It's me again, Ryan Cortez from RYDEwithRY. So ngayon, may agenda tayo for today dahil may pinadala si Mister GASPOHOLIC tsaka yung kapatid niya, si Boss Marjun, na another parcel para sa atin, para sa channel natin na RYDEwithRY. Ayan, kung makikita nyo naman, di ba? May pangalan pa dyan sa harapan na RYDEwithRY. So ayan mga padi, bali kung makikita nyo, bali itong video na to is sponsored ni GASPOHOLIC, kaya shoutout ulit sa inyo at maraming maraming salamat sa pag-sponsor ng video natin para maipakita sa inyo itong bagong product na pwedeng ilagay sa four fifty S R natin mga padi. So tara, buksan na natin to. So kung makikita nyo mga padi, well packaged yung mga parcel na ino-order nyo sa kanila, di ba? Isipin nyo nakakarton na, tapos naka-cling wrap pa, kaya safe na safe talaga kahit umuulan siya, kahit i-deliver siya ng ganun. Is hindi talaga mababasa yung item natin sa loob. So tabi muna natin to. So ayan na mga padi, bali right off the bat, ayan kung makikita nyo naman yung loob ng box. So safety talaga, di ba? Sure na sure talagang dadating yung parcel nyo ng safe na safe at buo siya na walang sira, di ba? So kita nyo naman mga padi, sobrang ano talaga, may mga bubble wrap pa sa loob, di ba? So ano yung kasama niya sa loob is, ito, yung mga tools niya, ayan, kung makikita nyo. So ano nga ba tong product na tong pinadala sa atin ni Mister GASPOHOLIC tsaka ng kapatid niya? So ito nga pala yung tinatawag na G P WINGLET para sa four fifty S R at four fifty S R S. So applicable siya sa dalawang yun mga padi. So ayan, tara, ilalabas ko na sa inyo para makita niyo yung itsura na sinasabi ko. So ayan yung bagong winglet. O ako tinatawag ko kasi ito pang R one na winglet talaga eh. Makikita nyo talaga yung kabuuang itsura niya pag nakabit na natin ito mga padi. So bale ito pa mga padi, bale may kasama rin siyang double-sided tape, ayan. So ito na yung dalawang winglet mga padi. Isipin nyo na lang pag nakakabit na ito sa four fifty S R, di ba? Ayun, oh, kita nyo naman oh. Super wide talaga mga padi. Super angas. So natanggal na natin sila sa loob ng box mga padi. So ito pala yung mga kasama niya. Ayan, dalawang pirasong ganto na pagkakabitan ng winglet natin. Tapos yung ito, papakita ko rin sa inyo mamaya kung saan ilalagay ito. Tapos ito yung mga tools na kasama niya mga padi. Oh. Tingnan nyo, ito yung pangontra, tatlong allen, tapos yung mga bolts niya, tsaka adhesive, ayan, kakailanganin nyo rin to. Tapos ito, mga bolts and nuts rin, ayan, kailangan nyo rin yan mga padi. So ito pala yung winglet, ayan, kung makikita nyo, di ba? Gloss black siya, ayan oh, gloss black yung in-order natin dahil gloss black rin naman si Victoria. So babagay sa kanya to.
So yun lang mga padi, bali kung nagbabalak din kayong bumili ng ganito, uh, i-check nyo lang yung F B page ni GASPOHOLIC, ayan, ilalagay ko dyan sa screen natin. At kontakin nyo sila mga padi dahil super bilis lang ng ordering neto. Pag na-chat nyo sa kanila, kusa naman magre-reply yung mga yun. Tsaka ayun, ma-order nyo kagad to kung trip nyo itong G P winglet natin. So kung naghahanap rin kayo ng genuine parts at aftermarket parts para sa four fifty S R natin or S R S tsaka four fifty M T, available yan kay Mister GASPOHOLIC mga padi. And check nyo lang yung page niya mga padi. So tara mga padi, bali oras na para i-install natin tong pinadala ni Mister GASPOHOLIC na winglet. So ayan, tara, samahan nyo ako, install natin sa baba. So bali yun mga padi, dahil nandito na sa harap natin si Victoria. So ayan, ikakabit na natin tong G P winglet sa kanya. So ang unang step para maikabit natin tong G P winglet kay Victoria is kailangan nyo bumili kay GASPOHOLIC ng G P winglet syempre. So ayan, check, check out nyo na yung page ng GASPOHOLIC mga padi. So ito pala yung previous na nakakabit sa ating winglet. Ito yung S R S na galing rin kay Gaspo. So ayan. So hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Hindi ko alam kung ibebenta ko sa kagrupo ko na S R Squad or what, di ba? So, so ang pangalawang step natin mga padi is kailangan lang natin tanggalin to. Ito, ayan. Nag-iisa na yan. Tsaka yung dito, meron dito sa ilalim yan. Sa akin wala na kasi dahil nabibisit ako dyan pag nakakabit yan. So tinanggal ko na yung parang ano dyan, Uh, lock pin dyan. So ayun, pag natanggal nyo yun, tsaka ito, matatanggal nyo na tong kaha na to. So magkakaroon na kayo ng access dito sa, sa winglet. So tara, tanggalin muna natin to. One down na mga padi. So ito yung itsura niya pag natanggal nyo na dyan. Ayan. So ang susunod na kailangan nyo tanggalin is ito. Tsaka itong nasa ilalim na lang. So ayan, tara, baklasin din natin ulit para matanggal natin tong stock na winglet natin. Ay, hindi pala na siya stock, S R S winglet pala mga padi. So ito na may susunod na tatanggalin natin. So mga padi, dagdag na details lang. Pag natanggal nyo na yun dito, tsaka yun nandito, may isa pa pala dito mga padi. Ayan, kung makikita nyo dyan, ayan. Tanggalin nyo rin to para matanggal nyo talaga ng tuluyan tong winglet. So ayun, nagkamali ako kanina. So back to the business mga padi. So pag natanggal nyo na yung tatlong screw na tinuro ko sa inyo kanina mga padi, kaya nyo nang i-slide papunta to sa harapan. So ayan, matatanggal nyo na kagad. So ayun, di ba? Ganun lang kadali mga padi. So ganun din yung gagawin nyo sa kabilang side. So mamaya natin papakita yon, i-install mo natin to dito sa side na to. So bali yun mga padi, bali pag natanggal nyo na yung stock na winglet nyo, ito na yung susunod na ikakabit nyo, itong part na to, dito, ayan. Bali ipapasok nyo lang to dyan, pag slide nyo para mag-pitch siya dyan. So ayun, papakita ko sa inyo, wait lang.
So ganito yung itsura niya mga padi pag naikabit nyo na. Ayan. So lalagyan nyo na lang ng tornilyo dito. Tsaka dito sa ilalim ulit. Ayan, dalawa na lang ibabalik nyo. So bali mga padi, bali yung gagamitin nyo na palang tornilyo sa kanya is yung kasama na sa package na binili nyo. So ito na yung itsura niya. So tara, kabitan natin mga padi. So after nyo makabit tong bagong tornilyo dito mga padi, tsaka dito sa ilalim, ito naman yung susunod natin kakabit na pyesa. Ayan. Para dito naman siya mga padi. So ganito yung magiging itsura niya. So ayan, may, so may markings naman yan mga padi. Ayan, papasok dito sa butas yan. So ipipit nyo lang mga padi. Ayan, ganito yung magiging itsura niya. So ayan siya mga padi. So lalagyan nyo lang rin siya ng tornilyo dito sa ilalim. Safe na yan. So tara, ayun yung susunod natin gagawin mga padi. Tapos saka natin kakabit yung pinaka-winglet natin dito. So ayun, tara. So after mahigpitan mga padi, bali safe na yan. Ayan, di nagagalaw basta-basta yan dahil mahigpit na yan. So ang susunod naman natin gagawin is yung winglet na yung kakabit natin dito. So ayan mga padi, may dalawang butas yan. So ayan yung abang na pagsusuksukan ng winglet natin mga padi. So tara, install na rin natin yan para makita nyo na rin yung itsura niya. So bali mga padi, ganito magiging itsura niya pag naikabit nyo na. Ayan. So kakailanganin nyo itong ano na to, kasama sa package. Ayan, yung bolt and nut. Dito nyo ilalagay yan dalawa. So ayan yung ano niya sa ilalim, di ba? Ayan, dalawang yan. Tapos dito yung adhesive tape naman, dito nyo naman ikakabit yan. Yan. Lalagyan nyo ng adhesive tape dito yan para sumakto sa hulma ng fairings niya dito na pa-curve. So yan, para naka-hold lang siya sa place niya. So ito yung adhesive tape na kasama niya mga padi. So tara, ikabit na natin to para mahigpitan na natin parehas. So ayan yung itsura niya mga padi, no, nahigpitan ko na itong dalawa, tapos nalagyan ko na rin ng adhesive tape dito. Ayan, makikita nyo wala namang gap. So ayan, goods na goods yung pagkakakabit natin. So ito pala yung comparison ng S R S winglet tsaka yung G P winglet mga padi. Ayan no, kitang kita nyo mas wide siya, di ba? Oh. Tsaka parang may pangil siya dito. Ayan no. Sheesh. So ibalik na natin tong kaha dito para makita natin yung itsura niya. So ayan yung itsura niya mga padi after ko mabalik yung kaha. So ayan. Kasi ito yung itsura niya, oh. Sheesh. Ang ganda ng angle na to para sa kanya, oh. So yun nga pala mga padi, bali may sticker tayo dito ng four fifty S R. Tinanggal muna natin dahil tatamaan na ito. So papastickeran na lang natin ulit dito para <laughs> may logo naman yung ano natin, four fifty S R natin. So bali yun lang, bali kakabit ko lang yung kabilang side tapos ano. Same process lang naman siya kung paano kung paano nyo ginawa sa isang side, ganun lang rin yung gagawin nyo sa kabila. So ayun mga padi, timelapse ko na lang to para makita nyo. Para mabidyohan rin natin pag natapos ko na siyang i-install mga padi.
So after ng pag-i-install natin mga padi, so ayan, nakabit ko na yung both sides. So ayan na yung itsura niya, kung makikita nyo. Para na siyang mantis na ewan, di ba? Mas sumolid yung itsura niya mga padi, oh. Oh, tas may dalawang scoops pa dun, di ba? Pang MotoGP talaga yung datingan niya. So super angas mga padi, ayan oh. Nakakatuwa. <laughs> Ayan oh. Grabe, super solid. Ito naman yung itsura niya sa side mga padi, ayan. Diba? Super angas oh. So ayun, bigyan natin ng montage sa labas para mas makita nyo yung itsura niya mga padi. So tara, let's go mga padi. So bali yun mga padi, kitang-kita nyo naman sa video kung paano natin kinabit yung bagong winglet natin. So ayun lang, ang personal intake ko lang doon sa bagong winglet natin is super mas naging aggressive yung itsura ni Victoria ngayon, di ba? Tas parang mas lumapad yung harapan niya kasi gawa ng may butas na pag ganun sa gitna, di ba? Kaya mas nagiging aggressive na aggressive talaga yung itsura niya. Kaya ayun, once again, maraming maraming salamat ulit kay Mister GASPOHOLIC. Ayan, check niyo yung Facebook page nila mga padi, ilalabas ko dyan sa screen nyo. At kontakin nyo rin sila mga padi dahil available yung parts ng ano doon, ng mga genuine parts, tas lalo na yung mga aftermarket parts. So i-P M or i-D M nyo lang si ano, yung Facebook page ng GASPOHOLIC mga padi. At ayun, re-replyan nila kayo dun at sila nang bahala sa inyo mga padi. Bali kung nagtatanong rin pala kayo kung magkano yung G P winglet natin na nakakabit kay Victoria ngayon is for only four thousand five hundred mga padi. So ayun, sa halagang four thousand five hundred pesos mga padi, may ganun G P winglet na kayo na super aggressive talaga. Tsaka sagot nyo na yung shipping nun pag dumating dito yung parcel, sagot nyo na yung shipping nun ng through Lalamove or L B C kung saan man kayo mga padi. So ayun lang mga padi, maraming maraming salamat sa panonood nyo at sa susunod ulit na installation video mga padi. At thank you sa inyo mga padi. Babush!